Yan, magandang hapon, mga idol. Abay, maulan na panahon na hapon. Yan. At ang ating cellphone at nakikisama. Wow. Papastol tayo sa ating alagang si Pau. Titingnan natin, mga idol. Yan oh. Paulo! Woo, mga idol, tingin kagad, di ba? Aray ko. Yan, mga idol. Shout out kay Will. Yan. Will Mano, yan. And Bindakpin Vlog and Arnel Kalinagan and Long Talong TV, syempre. And Glacy. Yan. Robert Baldo, shout out, and Riz Manambit. Yan. Lahat ng vlogger, shout out sa inyo lahat. Magandang magandang hapon. Yan. Maganda yung kain niya ngayon ah. Mga idol, pag dumaan to sa wall nyo, yan. Yag Bermas Jr., pa-follow naman, mga idol. Like and share. Mamaya, mga idol, may laro na naman paliga sa Barangay Burabod. Yan. Yung manonood, baka pwede kayong manood. Pwedeng pwede. Baka ka ba? Bakit? Ang galing mo! Aray ko. <laughs> She! Yan. Pag maulan, mga idol, kanina maulan. Pag maulan, ang baka hindi umiinom. Yan. Hindi umiinom. Malaki na si Pau, oh. Wow. Nice. Ilang buwan pa lang yan. Ilang buwan pa lang, mga idol, yan sa akin, oh. Malaki na. Oh. Very good. Nice, Paulo. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Paulo. Diyan ka na. At makauwi-uwi na tayo, mga idol. Maligo tayo.